Sa tuwing nalalapit ang pasukan, pinakaabala ang mga magulang sa paghahanda ng mga gamit pang eskwela ng kanilang mga anak. Ang isang ina nga sa Maguindanao del Norte, doble kayod na sa pagsasaka, may mabili lang na maayos na school supplies. Sa muling paglunsad ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Project, unang pinuntahan ng G M A Kapuso Foundation ang Maguindanao del Norte para maghatid ng kumpletong gamit pang eskwela sa mga mag-aaral doon. Ilang araw na lang, pasukan na. Kung ang ilang bata excited na sa kanilang mga bagong gamit pang eskwela. Ang anak ni Noraiza na si City, pinagluma ang pira-pirasong papel at bag ang gagamitin sa pasukan. Matapos pumanaw ang asawa noong twenty nineteen, mag-isa nang itinataguyod ni Noraisa ang mga anak sa pagsasaka ng mais. Kumikita siya ng limandaang piso kada araw kapag panahon ng taniman o anihan. Pero minsan wala ring kita, kaya't bawat barya mahalaga para sa mga anak.
Tiada ba unira na pagkapasok ko siran, asara makaswasira.
Batid ng mga anak ang sakripisyo ng kanilang ina.
Gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral para man lang ma- masuklian ko yung paghihirap ng nanay ko para sa aming magkakapatid.
Sa darating na balik eskwela, layon ng G M A Kapuso Foundation na magkaroon ng sapat na school supplies ang mga batang nangangailangan. Una nating pinuntahan ang Maguindanao del Norte. Dala ang kumpletong gamit pang eskwela para sa kinder hanggang grade one students sa ilalim ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Project.
Ang G M A Kapuso Foundation tumutulong talaga sa mga magulang para maitaguyod ang edukasyon ng kanilang mga anak. Ah, alam ko na napakahirap bumili ng kumpletong school supplies, ah, lalo na sa panahon ngayon.
Sa murang edad, nare-realize na nila na importante talaga yung makapag-aral at makapagtapos. At is-, isa yon sa mga susi para sa kapayapaan ng lugar na to.
Pinalamat ako kano saka kaya tabangin orang kaya pakako mga mata ke para sa kaya bawasan suawi da kalaka.
Sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.